Oh, good morning mga kapitik. Kami mamimiwas na naman. Ayan o. Mga kasama ko, nandadatingan na. Kami susubok na naman mamitik. Ayan, samahan nyo kami. Ayan ang mga kasama ko. Hmm. Nag-iipon-ipon na kami rito.
Tatakot.
Sige mga kapitik.
Natatakot, mahirapan na nga kami nung bumagyo eh. Ah, lumabas na yung bumagya?
Mamaya na lang mga kapitik.
Trap kami doon na yung bayan. Paano oras?
A few moments later.
O sige, baba na kayo. Baba, baba. Oh.
O saan ang bangka? Doon na lang ako eh. Pakalalim ng tubig.
Oh, baba, baba. <clears throat> Ah, nagbababa na sila. Ang laki ng tubig.
Two hours later.
O ayan mga kapitik, kami nandito na sa spot. Ang laki ng tubig. Kalambastihan to, inabot na ng tubig. Eh, napakataas na rin. Ayan ang mga kasama ko, nakalawit na. Mga pandalas. Oh. Ayan oh. Nakalawit na sila. Ano mga kapitik? Ayos ba?
Ayos!
<laughs> Ano? Ah, ayun, huli agad oh. Wala, ah, ang lapad oh.
Reklamo ka na reklamo ng malal malalim.
Oy. Oh, nakahuli agad yung isa kong kasama oh. Ayan, tinan nyo oh. No, oh. Ano, kapitik? Ayos ba? Tinan, pakita mo rito. Oh. Ay, ako mo na, alaki! <laughs> May mano! Wala ya, oh. Bagong kasama are, nakahuli agad na malaki. Ah, ah, napaglalamangan ng mga datihan. <laughs> Sige, ako'y lalawit na. Napaglalamangan na. Bye-bye, mamaya na lang. No, fish on mga kapitik. Fish on. Yun, oh. Ah. No, mga kapitik, oh. Fish on. Fish on, fish on.
Humangin mga kapitik, sumimoy. Kanina medyo kalma. Napakabilis dumawi ng isda. Ngayon eh maalon. Umalon ang umalon. Yo, fish on mga kapitik. Oh. Laki oh. Yan. Oh, ah, tangay pati yung isa. <laughs> Oh, yun. Malakas ang alon. Ah. Hirap tanggalin. Oh. Mga kapitik, ayun. Oh, ang lakas. Yan, oh. Yan na naman. Oh. Ah. Ah, kumusta mga kapitik? Ako'y nagmerienda na. Nagmerienda muna ako, nag-break time. Ayun, ang aking mga kasama, oh. Yun, oh. Mas kinakain eh, pumipitik. Ah, ah. Talagang mga adik. Huwag niyo mo naintindihan, viewers, pag nakain. Oh. Nakain. Pumipitik patalikod. Ano yun? Basketballista yata to. <laughs> Yan, oh. Oh, aba, oh. Oh, huli, oh, fish on, fish on. Ayan, oh. Huli. Ganda ng isda. Ako'y doon nakapwesto. Sila'y nandito sa kabila. Tayo ngayon ay yung huli natin kanina ay isasalin muna natin. Ayun, pupuntahan natin doon. Sasalin na natin. Mga kapitik. At, at isasalin na. Ayan, oh. Huli agad. Kunin natin. Sasalin na natin sa styro. Ang oras ngayon, alas nuwebe. nuwebe pa lang.
Ayan o. Kaya alas nuwebe pa lang oh, huli ko oh. Mga kapitik. Ayan oh. Ayan. Bigat oh. Napakabigat mga kapitik. Pasali na natin. Dami na. <laughs> Ayan mga kapitik oh. Ang huli ko ayan oh. Alas nuwebe pa lang. Malapit na mapuno. Ah, ah. Daming isda. Okay, nagpahinga muna na doon. Dala-dalawa. Kada pitik, dalawa. Dalawang biwas ang gamit ko. Kaya alas nuwebe pa lang, mamuno-muno na. Whew. Oh. Okay, lalawit ulit tayo. Tayo para makarami. <laughs> Wala tayong gagawin, pagtatambay din eh. Okay, mamaya mga kapitik. Ipapakita ko sa inyo ang dami ng isda. Ibibidyo ko. Okay, bye-bye. Mamaya-maya na. Ayun, huli na naman mga kapitik. Fish on! Oh. Ah, mga kapitik, isang biwas na lang ating ginamit. Masyado na maalon. Yo. Oh. Huli mga kapitik. Huli. Pwede na to. Pupunta. Oh. Ah. Malaki. Malaki. Oh. Maski maalon, no, mga kapitik. Maski maalon, nanghuhuli. Huli na naman mga kapitik.
Oh, huwag na malikot. Oh. Huli na naman mga kapitik. Oh. Puro huli, huli. Oh, huli na naman, oh. Mga kapitik. Huli na naman. Oh, yan, oh, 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 oh. Huli, huli. Ano ba? Ah, mga kapitik, alas dose na, kakain muna. Ah, ako'y nagsalin uli, oh. Ah. Ano? Puno na. <laughs> Uh, puno na ang styro. Oh. Makakamay. Matalo na. Puno-puno na. Puno na ang styro. Daming isda. Ang mga kasama ko, namimiwas pa rin ayun. Oh. Ayun, oh. Kakain muna ako. Sige mga kapitik. Mamaya na lang. Ayan, tingnan nyo mga adik. Oh. Hindi nakain. <laughs> Ay, oh. Ah. Wala stick. Ang dami na rin huli. Ako'y puno na styro. Wala na paglagyan. Yan oh. Wala. Ay, huli oh.
Pa, hulihin pa to.
Oh.
Ayan, oh.
Oh. Oh, ah. Puno na bihagan. Ayaw pa magsalin.
Oh, ayan pa, naku, naputol na nga.
Oh, ayun. Huli na naman. <laughs>
<laughs> Dito, linis naputol, oh.
Ayan. Putol na ang biwas. <laughs> Ah. <laughs> <laughs> Ayos eh. Walang sawa sa isda. Oh, ayan. Ayan mga kasama ko. Mga adik sa pamimitik. <laughs> Oh. Ang dadami ng huli. Ayan oh. Mga huli din nito.
May, nat may natira ka na steak sa iyo?
Oh. Oh, ayan oh.
Ba?
Oh. Ang lalaki oh. Laki ng isda. Ayan oh. Yung pa isa oh. Nagsosolo. Nambabalagbag daw kasi. <laughs> Oh. Wala oh. Sabi rin huli oh. Ano, dala ko. Oh, ah, lalaki oh. Wala. Lalaki.
Parehas na parehas yan.
Wala steak. Ay, bakit ka umalis doon?
Ay, nang babalagbag si Gary.
Nambabalagbag?
Oo.
<laughs> Ganun nga yun.
Ay, sabi ganyan eh. Ganyan nga yun.
<laughs> Ay, nambabalagbag daw si Gary. Huwag kayong dadait. <laughs>
Ganyan nga yun. Nambabalagbag.
Daig na daig sa pamimitik. <laughs> Ayan. Oh, ano? Uli. Ako eh, naglilibang-libang lang. Puno na styro ko. Parang ayoko na lumawit, lumawit ay. Bigat na ay, punong-puno. Wala nang paglagyan. <laughs> Ang aga pa ay, alas dose pa lang. Ayan mga kapitik ko, nag-sasampahan na. Mga, mga huli. Oh. Okay, punong-puno ay. Ah, ah.
Daang kilo.
Walang Diyo ang huli dito. Napakarami. Okay, punong-puno ah. May twenty kilo.
Bago sila walang huli, ano?
Ano, ang mga huli nila.
Bago sila walang huli, ano?
Mga huli nila ayo, apaw pa sa ano yung ano. Puno pa yung styro mo, kapitik.
Puno pa, kapitik!
Aba, tapos ayan pa sa bihagan.
Ay, matigilo na eh, no?
Ah, ah. Walang hiya. Dali lang sa palengke, pag uwi, eh, benta.
Nasa kaingin pa.
<laughs> Ay, oh. Hindi mabuhat eh. Ito akin na yun, punong-puno yan. Oh. Woo. Ayun pa yung dalawa, oh. Talagang ayaw pa paawat. Dami ng huli, puno na styro. Walang Diyos. Daming huli, punong-puno. Oh. Ito isa, oh. Puro pa bihagan. Ito akin, eh, punong-puno eh.
Panoorin niya iyo.
Oh. Ayan, oh.
Oo, may maganda pa ano.
<laughs> Ang huli ko, oh.
May labo-labo.
Punong-puno, aba. Oh, ang lalaki pa.
Oo. Ay.
Walang Diyos. Dami. Hindi na magkasya eh.
Ako'y umayaw na eh. <laughs>
Ang iya namang styrofoam ni doble itong akin kaya. <laughs>
Styro ko na may doble na rito.
Ito puro beach pa ba ito ang bilog-bilog ito?
Laki ng styro ko eh.
Garay.
Ah.
Beach pa ang bilog-bilog sa beach pa ito?
Ayan oh.
Beach yan.
Dalawa oh. Talagang namimitik pa rin. Sige mga kapitik, kami mga ngaon na ng ibang kasama. Ayan. Kami mag-uuwi na. <laughs> Ako'y umayaw na kanina eh. Punong-puno na ang styro ko. Ah, ah, ang bigat.
Nakaraos na.
Nakaraos na ang sakit. <laughs>
Wala na, gamot ng adik, nagamot na.
Ah.
Ng sakit.
Ay, mga adik sa pamimitik eh. Ah, ah. Pag hindi nakapitik eh, sinasamaan. <laughs>
Lalagdag pa.
Sige, mga kapitik, mamaya na lang. Ah, aming mga kasama, aming kakaunin na, oh. Ayan.
Sa atin, bayan.
Ah, sa ano.
Sa ilaw.
Tingnan nyo ang laki ng tubig, oh.
Oo, salag, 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 salag,
Yung akasyang yan, oh.
Oh, eh, sige, sa lagi, sa lagi.
Kating-kating nung dati ay, oh, ngayon abot na ng tubig. Oh, walang yuya. Napakalaki ng tubig.
Anong balita? Yung news?
Ayan, oh.
Oo, ang dami. Kami, wala kaming huli.
Eh.
Oh, isang winner. Putang gala.
Ah, mga kasama namin, magsisisampa na.
Ang winner namin, si Kuya Gary.
Hmm.
twenty kilos.
twenty kilos ang huli ni Gary.
Wala naman, kayo naman. Isa, ikaw kayo.
Kapag sa kay tumato, mat na ba to?
Nasa sekwent, nasa kanya. Oh.
Ah, sige mga kapitik.
Wala, ano? Ano ko eh, oh.
At kami ay malapit na umuwi.
Puno pa yung styrofoam.
May kakaunin pa kami doon sa bandaron.
Tinamad ako maglagay sa styrofoam.
Ay, tambog!
Eh,
Hindi na mabuhat yung styrofoam, ninayabang ko pa kami.
May may kakaunin, tatlo na lang. Tatlong katao na lang nandoon sa kabila. Sige mga kapitik, mamaya na.
Ah, kapitik, kami nakauwi na. Nasa tabi na kami. Ang laki ng tubig. Ako po. Yan, dito na kami dadaan sa daanan ng groto. At napakalaki ng tubig. Ayo, bangga, bangga.
Ay,
Ah. Ayan o, ah. <clears throat>
Mauna naman puno ng styrofoam. Mauna ang kwento eh.
O yan, abot, abot, abot. Abote, abote, abote. Huwag niyo hawak sa ano, doon sa belt ang kapit.
Sa bed ang tapit.
Ari pa.
Ah, sige, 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 abot, abot, abot.
Ari pa, ari pa, bot, bot.
Oh. Yan o mga kapitik ko, sa laki ng tubig. Dito na kami dumadaan sa daanan ng groto. Ayun, ang groto, ayun. Yan o, tulay ng groto.
Ari pa.
Punta doon sa tabi.
Pamiwas mo, iwanan mo na rito.
Ayun. Hmm.
Ari pa, ari pa. Ay, saan ka nga?
Yeah, mga kapitik, kami uuwi na. Uuwi na kami. Tagumpay naman ang mga mamimiwas. Jackpot na naman.
One eternity later.
Eh mga kapitik, ating titimbangin ang ating huli. Gawa ng...
Titimbangin daw!
May nagtatanong kung ilang kilo kaya pag napuno yung styro. Ito, titimbangin natin. Ayan o, tinitimbang na.
Mabigat! Maawawa na kayo.
Oh.
Mawawa na kayo styrofoam.
Oy, nakasero baga. Timbang ka ng timbang, ba hindi nakasero? Ayan, gawa ng bigat niya ang tinaunahan mo.
Babae.
<laughs> Ayun mga kapitik, oh, tinitimbang nila kung ilang kilo. <laughs>
Oh, mga kapitik, bago, bago niyo na.
Tapon mo na yung tubig.
Ayun oh, ang dami. Hmm. Ayun oh.
Oh, upo.
Oh, po.
Isalin mo sa styro ulit yan.
Di mo pala naka...
Ang naka-zero, hindi kasama ang batya. Ano kaya yun?
Sige, madali lang yan.
Ah, ima-minus na lang.
Ilan? Ilan yung huli?
Ano? sixteen three four.
O, iti- sige, ilagay mo sa styro.
sixteen.
Timbangin mo yan.
O, di mga quinse yan. Gawa ng mga balde.
quinse kilos. Wala pang isang guhit ang balde eh.
Ilan yan?
Ha? quinse kilo ang huli.
Alam nga naman, hoy! Alam nga naman yung manghihingi, ililinisin muna. Ba, napaka-unfair naman nun.
<laughs> Yung tinimbang at pagpaparte-partihan na yan. <laughs> Okay. Bye-bye.